What's up mga kaibigang oso? Ngayong video ito ay gusto ko namang i-share sa inyo yung unang araw ko sa Pilipinas, May 26. Grabe, sinalubong kaagad ako ng bagyo. Talaga nga namang china-challenge ako ng panahon dahil nga unang araw ko dito sa Pilipinas ay eto kagad ang aking nadatnan. Halos nga matumba na lahat yung mga tanim na saging ng aking mga magulang at saka nga yung iba naming puno sa harapan ng aming bahay sa sobrang lakas ng hangin. Ito naman sa may kusinang side namin ay yung mga dahon ng mangga at saka yung mga sanga mismo ay talagang nagputol-putol na sa sobrang lakas ng hangin. Sinusubok talaga ng panahon ng aming paniniwala at talaga nga naman kami takot na takot dito. Dito nga ang tatay ay kumuha na ng lubid at pantali nga sa aming bubong at baka nga sa sobrang lakas ay madala yung aming bubong dito sa aming bahay. Hapon na nga nang tumila ang malakas na ulan at saka hangin, may kasama pa ngang kulog at kidlat at eto naman yung iniwan ng bagyong Aghon na ito. Halos lahat nga mga kaibigang oso, yung bunga ng mangga namin dito ay talaga nga namang nalaglag na at wala talaga halos na itira. Ang laki nga ng panghihinayang namin dito sa mga bunga ng mangga, hindi pa nga ito naabot ng pagbibili ay binagyo naman, kaya eto na ang nangyari, hindi na nga ito pwedeng ipagbili. Sa sobrang dami nga ay hindi rin naman ito makakain lahat, kaya naman sayang na sayang talaga ito. Kahit nga yung ibang mga puno namin dito sa lugar namin ay talaga nga namang nangatumba na bukod nga dito sa mga mangga na nangalaglag. Marami mang nasayang na mga mangga at saka mga puno ng saging ay pasalamat pa rin kami dahil wala namang mga nasaktan sa pagkakabagyong ito. Okay din naman yung aming mga bahay, hindi gaanong nasira at saka hindi rin mga nangatanggal yung aming bubong, kaya pasalamat talaga kami at ito lang yung napinsala sa amin. Ito naman mga kaibigang oso ang nangyari dito sa aming sagingan, talaga nga namang magmatira na nga rin yung nakatayo eh. Pag nag-okay-okay na nga ang panahon dito sa amin, abay di magtatanim na nga lang tayo ng bago mga kaibigang oso para nga maibalik natin yung ibang mga punong natumba. Tumba rin nga yung isang malaking puno ng kalamansian dito sa harap ng aming bahay at talaga nga namang bunot eh hanggang sa ugat eh sa sobrang lakas talaga ng hangin. Nung umokay na nga ang panahon dito sa amin ay nagsimula na nga kami maglinis. At ito talaga yung salubong sa akin ng Pilipinas, isang malakas na malakas na bagyo.